Wow! Ay! Wow! Gusto niya yung... Wow! Ang ganda dito. Ay! Look! Wow! Punta nga kami dito mga kabeshi sa Reavilla Campsite. At niyaya kami ni Dading kumain pagkatapos namin mag-church. First time lang po namin dito at masayang masaya si Andres. Pagka pasok pa lang niya, wow agad. Pasok tayo sa loob. Wow! May kainan pa lang ganito dito. Andres, halika! Wow! Sarap na spot dito ah. Ay! Wow! Tayo sa baba. Let's go down. Tara, down tayo. Nababa nga kami ni Ai. Ooh, nice. Happy, Ai, happy. Wow, may tindahan pala dito ah. Ah, may souvenir shop. Wow, swimming. Tapos ay may swimming pool. Pwede mag-swimming.
Mommy!
Dito si Bobby. Si Andres ay super happy. Thank you po. Ang ganda po ng view dito. Ano po ito? Resort?
Campsite po.
Ah, campsite. Pwede mag-camping, ganyan. Yan may mga tent. Saan nagka-camping po dito?
Ah, dito ma'am. Sa baba po kasi medyo
Ah!
nakakatakot na kaya dito namin ina-allow.
Mag-camping dito po, no? Ah!
Minsan po may nag-camping dito sa may
Saan po? Ah, dito. Pwede pala, kaya pala camping site ay pwede pala dito. Pero may mga room din sila. Tapos pwede po mag-swimming.
May access po kayo doon sa ilog.
Sa baba po, ma'am. Ito po kasi is galing sa bundok.
Ah, okay, okay.
Bukal-bukal po.
Oo. So yun mga kabeshi, pag gusto nyo daw po dito ay pwede mag-camping. Magkano po yung rate ng inyong camping? Camping po na rate.
800, ma'am, pag
Overnight na yon.
pwede naman.
Ah, overnight. Kaya pala sabi namin maganda dito kapag hapon na. Yung pala yung nakadesign sa camping. At magandang overlooking. So yun mga kabeshi, waiting lang kami sa aming order. Bale 30 minutes pa daw. Ang in-order ko lang po na available daw sa kanila yung sinigang na salmon at yung ibang mga putahe ay hindi rin available. At ako'y natutuwa kay Andres at marunong siya talaga maka-appreciate ng nature.
Down, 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 down.
Down tayo?
Yeah.
<laughs> Mamaya kayo down ng daddy. Sa kabilang side mga kabeshi ay bundok. At ito ay parang pwede ring event place. Ayan oh. Maginhawa dito kahit wala electric fan. Wow! Na kami dito at nainip si Andres. Gusto niya yung... Wow! Ang ganda dito. Ay, look! Wow!
Story of my life, searching for the right, but it keeps
Meron dong bukal.
following my soul.
Okay, picture dyan ay.
That wrong, love my company.
Picture. Wow! Ay, picture!
This is more than love, the reason that the sky is blue. Clouds are rolling in, 'cause I'm gone again. To imagine my falling, it kills inside.
Ay!
To know that I am.
Kami pa ay kumakain ng mga kabeshi. Kain po tayo. Pinapakain ko na rin si Bobby. Saan na si Andres? Play pa. Wow!
Tapos na kami kumain, mga kabeshi. Pinapanood ko na lang si Andres. Oh, napakakulit na po. Andres, dirty and dirty! At tapos na kaming kumain. Na Bobby ay nakatulog na din. Naantay lang namin yung aming halo-halo. Binuksan na lahat. Kulit! Ang kulit! <laughs> Ha?
Down.
Down tayo.
1, 2.
Masarap naman tumambay dito at mahangin. Mapresko. Hindi nakakasawa ang view. Pinag-uusapan namin ni Daddy kung ito sana ay open space at yung building na yun ay diniretso doon yung restaurant ay mas maganda. Para ito ay camping space. Tapos nandito yung swimming pool. Quiet and peaceful po dito. Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Thank you, Lord. Kami nagpicture taking kanina.
Oh, there's a butterfly. Look there.
Marami pong mga pinopost na picture si Daddy sa Tarashoot TV Facebook page. Yan. Thank you, Lord. And let's go home.